Magandang hapon sa aking mga mahal na subscribers at saka followers and viewers sa aking channel. Maliit pa lang ang channel na ito. Wala kaso dahil kunti tayo, mas maganda nga yan kung sa mga bus, maluwag ang pasahero. So maganda kaysa masikip, magmarami na. Okay, dito tayo ngayon. Simula pa lang ito sa aking pagpaputol ng mga coco lumber. Kung nakita nyo, ito, 2x5 yan. Oh, marami na rin. Pakipokus. Tigas to kasi matatanda ito na mga puno na ng niyog. So isa pa lang to. Maya-maya at ipakita ko rin sa inyo ito. Ito malaking tulong ito. Ito naman ay pamakuan to, 2x2 to na 12 feet ang laba. Halo-halo dito, may 12 feet, may 10 feet. Okay po, dagdagan natin yan. Ang aking paputol ng pamakuan doon sa brooder house. Ay March 29, 2024 at imarkahan nyo yan sa kalendaryo nyo. Padahan-dahan lang to. Hindi to pangmalakihan na paggawa ng aming brooder house. So bye. Ah, pang-hi ka. Yan, kaway-kaway daw. O, kaway. So, laking aming niyog. At saka matatanda na rin ito eh. So, hindi na So, ito, pasalamat talaga kami kasi sa ngayon ng mga kahoy dito sa amin ay 60 pesos per board feet. Imagine. O dito sa amin, oh, ang tatanda ng mga niyog na yan, napakahirap yan. Hindi yan mamunga gaano kasi konti na lang, oh, at mapakin ito. Ito ay souvenir namin sa pagbili ng lupa. Nandito na yung mga niyog na ito, puno ng niyog. So ngayon ito, dahil hindi na rin ito mamunga, so gawin namin, mapakinabangan na lang sa aming poultry. So pasalamat din ako sa puno ng niyog na ito na makatulong talaga sa amin. So yan. Sige, iiwan na lang natin sila dito dahil masyado maingay. Okay, guys, take care and susunod naman na pagbabalik. Bye! Hapon sa aking lahat ng mga subscribers. Ito ngayon ang mga expert na namumutol ng kawayan. Ano yan? Tested na yan sila. Magaling yan mamutol. O, tingnan nyo. Tingnan nyo, kitang-kita. Talagang babang-baba yung pinuputol nila. Mahirap yan. Pero may kaalaman sila kasi, may experience na sila. So, yan ang advantage kung marunong talaga ka magputol sa kawayan na ito. Maraming mga tinik-tinik ito, dami. So, ang ginagawa nila is inaalis talaga nila yan. So, matitibay ito ang aming kawayan dahil oh, tingnan nyo, mga matured na ito. At ito ang gawin ko doon na pangsahig doon sa aming brooder house. So, yan po, puno pa lang ito. Mer, focus mo doon yung pangalawa. Hindi gaano marumi. Hindi siya gaano marumi. Mabilis lang yan makuha. And then may kasunod pa doon. So ito ngayon ay souvenir natin ito. Ang petsa ngayon ay nasa 29 ng March 2024. At ito ang panimula ng ating asinso. Sa ating pamumuhay sa mundong ito, kailangan ay mag-isip tayo ng maganda. Ano ba ang tinatahak natin sa ating buhay? Ang tinatahak natin dito ay makapagpalabas ng itlog sa puwit ng manok. So ito, ginagawa nito, bago mangitlog ang manok ay kailangan may bahay-bahay sila. So dito na ang sisiw na yan. So ang sisiw, sabi ko sa inyo sa nakaraang vlog ko ay nakaschedule sa May 2024. So matagal-tagal pa na panahon at marami-rami pang puno ng kawayan ang aming puputulin. So yan lang po. At para malaman nyo, ito ang update ko ngayon sa araw na ito. At hanggang sa muli naman na pagbabalik ay dadagdagan ko ito para magiging updated kayo sa aming mga gawain dito sa farm. O, kita nyo, dami. Namumulaklak ang aking mangga. O, ito. O, ganyan. Namumulaklak din. Yan. O, hindi, wala, hindi inisprihan yan. O.
So, wala bang hi dyan? Ayaw nyo magpakilala? Ayan, si Ayan. Si Ayan yan, yung mayroong taguban. <laughs> Magaling yan. Ang isa naman yan, kapatid yan ni Elmer ng nakakatanda. Si San Dionisio Chapter. Si Gerson actually yan. Mga binata pa yan, wala pang asawa. So, sa mga single dyan, single lang. Okay, guys, yan lang po ang aking ipamahagi sa inyo sa araw na to. At magkikita tayo sa sunod na mga uploads. Take care always and God bless po sa inyo lahat. Bye!